Kumusta mga ka-DIY? At bali ito na yung ating setup ngayon. At kung mapapansin niyo sa ating display ay meron tayong shore power. Tapos pumasok lang dun sa ating inverter. Bali hindi talaga shore power yan. Bali yung nakikita niyo shore, kasi napapalitan din ng grid yan o kaya generator. Pero yung shore power natin ay nanggagaling dito sa ating isang inverter, papasok doon sa may kabila. Bali itong shore natin, bali ito, ay meron tayo ditong 5 kilowatt at 5 kilowatt din doon. Bali ang battery nito ay yung ating 230 amp hour per piece na nakakonect sa series. Bali 16 yung ating batteries dyan na ginamitan ko ng JKBMS, yung nakikita nyo sa may ilalim na yon. At meron siya ditong display. At yan, meron na tayong 20% charging yan ngayon. Bali ang purpose nito ay yung ating shore power talaga ang laging gumagana. Bali itong ating isang set ito, ibang set din yun. Kaya ito parang yung pinapasok natin dito sa may inverter na yan, yan yung inverter na yon. Kaya yung ating battery na 100% ay yun naman yun. Ang hindi ko lang namomonitor sa online ay itong ating EVE cells tsaka yung ating BMS na nandun. Bali, hindi ko ito namomonitor. Ang nakikita ko lang ay yung ating kung ilan yung wattage na pumapasok dito sa ating inverter. Ibig sabihin, pumasok lang, pass through lang yan dun sa ating load. Kasi naka-standby yan ngayon. Kaya ganyan ang ginawa kong connection. Ay bali parang nakaseries siya. Kung ano yung output nitong ating inverter ay pumasok lang dito sa kabilang inverter. Tapos yung out niyan, yun na yung ating papunta dun sa load. Bali ang purpose nito ay kung ito ay malobat, pag malobat ito, magka-cut off yan, ay automatic itong ating backup na inverter ang gagana. Bali, huhugot niya siya dito sa ating battery papunta sa load. Kaya ano ito, bali walang kurap ito pag nag-connect. At meron tayong, kasi pwede ko naman itong gawing parallel connection sana para patataasin natin yung output wattage. Kaya lang magkaiba yung ating batteries. Meron tayong EVE cells doon, tapos meron tayo dito ng Pylontech na magkaiba yung charging voltage. Medyo mas mababa yon kaysa dito. Kasi dito umabot tayo ng 56 volts. Doon sa may data sheet ng ating Pylontech ay nasa ano lang yan, nasa 53.5 volts. Kaya hindi natin sila pwedeng i-connect sa parallel. Dahil kung aabutin natin ito ng 56 volts, ma-over voltage na yon. Kaya ganito na lang ang ginawa ko. Bali, ngayon, gumagana yan. Bali, pass-through lang siya. Dumidiretso lang dun sa ating load. Ngayon, nakaset itong ating inverter. Bali yun. Sinet ko yun ng nasa 7 amperes yung current input niya. Ibig sabihin, mga nasa 1,600 watts lang ang kayang hugutin nitong inverter doon sa ating shore power, bali dito. Kaya nakaset ako ng 1,600 watts. Kung halimbawa nasa 2,000 watts na yung ating load, ang mangyayari itong ating inverter na ito, bali yun, huhugot siya ng 400 watts dito sa ating battery o kaya doon sa ating SCC kung may araw. Kaya ngayon ay bali ang naka-standby lang itong ating isang set na ito, naka-standby ito. Bali ang talagang gumagana lang ay itong ating inverter. Galing dun sa may, bali naka ano kasi yan, meron tayong solar panels pala, papakita ko. Bali meron tayo ditong may apat tayo doon at meron akong dalawa doon sa may bubong ng summer house. Bali yun, kasi set up ko lang dati last week. Kaya meron tayo ditong 2.7 kilowatt. At yung itong dalawang nandito ay yun yung nakakabit dito sa ating doon sa may side ng Pylontech. Bali yung isang SCC lang na yan ang dalawang panel. At ito naman, andun yung ating SCC. Hindi pa yan nakaayos. At pa lang, testing pa lang naman kasi ito, kaya ano, hindi ko pa yan naka-permanent. I-screw ko lang naman doon. Bali, ito yung ating apat na panels na pumasok dito sa ating SCC. Ayan, kung mapapansin niyo, wala pa tayong breaker pala. Meron lang tayo dito yung splitter. Tapos naging isa na lang pumasok sa ating SCC.
Kaya ganyan ang ating setup. Bali yan ngayon, ipapakita ko lang yung power assist na tinatawag. Ito yung isa sa feature ng ganitong brand na Victron Energy. Kaya kung i-on natin yung ating kettle, ayan, hindi ko na lang ipopost tong video para makita natin. At halimbawa, ito pa lang ating microwave oven. Ayan, meron tayong 300 watts kanina. Ayan, gumagana yung ating power assist. Kaya ito, meron tayo ditong parang naiset ko lang yata ito ng 6 amperes. Kaya nasa 1,300 watts lang ang hinuhugot dito. Tapos meron tayo ditong 200 watts hinihila nitong ating inverter. Kaya meron tayo ditong halos 1.6 kilowatt ang ating load. Kaya kung yun namang ating kettle, mas malakas na ito. Kaya tingnan na off natin ito. Ito namang ating kettle ay meron itong nasa 2,400 watts. Bali yan yung magiging lalabas dito sa ating load. Ayan, meron tayo ditong 2,800 watts. Ayun, nakaset nga ako ng halos 7 amperes dito. Ayan ang hinuhugot niya dito sa ating shore power. Meron tayong 2.9 kilowatt. Kaya nagpa-power assist siya. Ayan, assisting, sinasabi. Tapos makikita nyo yung flow ng ating yung mga kung ilang watts yung hinuhugot kagaya nito. Meron tayong 75 watts nanggagaling sa ating panel. Kasi medyo makulimlim ngayon. Pero kung i-maximum yan na may araw ay umabot yan ng 900 watts ito. Ayan, 1.3 ang kinukuha dun sa ating battery. Tapos nag-a-add na lang, kaya napupunta sa ating load. Kaya yan yung tinatawag na power assist. Ibig sabihin, itong ating shore power, bali itong inverter na to, ay hindi siya nasasagad. Na talagang bihira akong marinig yung fan nito, yung built-in na fan na umandar. Kasi medyo mababa lang yung ating wattage na hinuhugot. Kaya ayan, nagko-combine para lang meron tayong masuplayan yung ating load na 2.8 kilowatt. Bali, mapapansin nyo din dito, kasi nagpa-flash yung power assist niya. Ganon din ang nangyayari dito sa ating inverter.
Ayan. Pero pag wala tayong load na mataas o hindi tayo sumusobra sa 1.6 kilowatt, ang nangyayari ay mamamatay itong ating flashing na ito, itong light na ito. Mapupunta ito sa charging. Kaya ang nangyayari, meron lang tayong 1 ampere. May sinet lang ako na ito, isinet ko lang na 1 ampere na parang trickle charge para lang maipasok dito sa ating battery. Para laging naka-standby lang ito. Ayan, yan ang purpose niyan, power assist. Kung kailangan ng tulong ng ating shore power, itutulong itong ating isang set ng ating Victron na inverter tsaka itong ating battery. Kaya lagi lang naka-standby yan. At yung ating namang output, bali ito na yung pumasok doon sa may consumer box doon sa front door. Nagpatakbo lang ako doon sa labas. Pinasok ko doon sa front door. Kaya ito yung ating pinaka-breaker dito. Gumamit tayo ng RCD. In case na may mag-ground ay automatic mag-trip itong ating RCD. Bali meron itong 40 amperes at meron naman tayo ditong 30 amperes, 32 amperes na breaker. Bali itong dalawa, walang connection ito. At gagawan ko pa ng isa pang socket dito para dun sa dalawang connection. Yun ay para ano, yung kasi ito yung ating output nanggaling dito sa ating itong cable na to. Galing dito sa ating isang inverter. Kaya ito na yung dumaan sa ating RCD breaker, tapos papunta na dun sa may consumer box sa loob. Kaya ayan, ang nangyari ngayon, nag-off na yung ating kettle at balik tayo sa may normal ano natin. Ayan, normal na itong ating nakikita ngayon na itong shore power. Sinusupply na naman niya yung ating, bali continuous naman yan, sinusupply niya yung load. Tapos meron tayo ditong 1 ampere nanggagaling dito. Kaya lang mapapansin nyo bakit 11 amperes. Yun yung sa ating solar panels. Kaya pumapasok lang yung kinakargahan niya yung ating battery. Pero maya-maya yan, mag-off na yan dahil almost 99% na yung ating battery. Kaya ilang minutes lang mag-off na yan. Hindi na magsusupply itong ating panels. At ipapakita ko din pala yung ating consumer box. Yung sinasabi kong pinatakbong wire sa may labas. Dahil ayaw ni Mrs. nung Ayaw niya akong mag-drill dyan. Tapos para takbuhin ko yung wire, magdi-drill na naman ako doon. Dahil tsaka mabusisi na kung dito pa sa loob. Kaya ang ginawa ko ay nagbutas na lang ako dito sa may taas ng pinto. Tinry kong butasan itong plastic, UPVC natin na plastic. Meron palang metal yan. Dito ko sana yan ikakabit sa may baba na yan. Napakakapal pala ng metal nito. Kaya pala nagtataka ko bakit gagamit sila ng plastic na pinto. Pero hindi pala. Puro metal pala yung buong pinto na ito. Katago lang. Kaya ito yung ating galing dun sa inverter. Ito, pinatakbo ko sa may ano. Papakita ko na lang yung nandito sa may labas. Ayan. Bali yan yun. Tapos gumapang na lang dun sa may labas. Kaya hindi ko pa napipinturahan. Bali ito yung ating tinatawag na armored cable yan. Bali papakita ko maya-maya kung ano itsura niyan. At ito yung ating armored cable. Bali meron niyan 230 volts. At ito yung ating pinaka galing sa grid. Bali top up kami dito. Yan yung aming, meron kaming 28 pounds na ano yan ha, bali meron kaming key. Punta ako sa post office, pakargahan ko ng halimbawa 30 pounds. Saksak ko dyan, mag-a-add yung 30 pounds doon, ito, zero balance na naman. Kaya ang nangyari ngayon, yung ating grid, ito yung ating output na galing dito sa ating metro. Dito dumaan sa may breaker. Bali, naka-off ito ngayon. Kaya nakalagay yan, no touch. Kasi pag ino natin yan, magsasalubong yung ating voltage dun sa may inverter. Hindi pwedeng mangyari yun at siguradong masisira yung inverter. Bali, ito yung ating armored cable. Meron itong matigas ito. Meron itong stranded wire pa rin siya pero meron siyang 4 mm2 ang bawat isa nito. Dumaan dito sa ating, hindi ito circuit breaker. Bali, ano lang ito, switch lang ito. Na meron itong 100 amperes. Itong ating breaker. Ayan, may nakasulat naman, 100. Kaya ito ngayon yung ating 230 volts. Pumasok dun sa may bus bar.
Ito na yung papasok dun sa may ating mga circuit breakers na sa buong bahay. Bali, meron tayo ditong live, itong brown. Yung ating itim naman ay yung neutral. Yung gray ay yung ating ground. Ito, o yung earth, tinatawag. Bali, pag ma-disconnect ito, ang mangyayari, mag-o-off yung ating RCD doon, yung pinakita ko kanina. Kasi hindi kumpleto yung circuit. Kasi dati, na-disconnect ko ito, ay nag-trip yung ating RCD. Ayan, yan ang isa sa mga safety features ng RCD. Tsaka halimbawa nakapaa ka na hawakan mo itong live, okay lang mahawakan yung ground at saka itong neutral. Parang nakakonect sa ground yan. Bali, isa lang yung pinanggalingan. Bali ito, mahawakan mo yung live, nakapaa ka, ay automatic mag-o-off yung ating RCD. Kaya mawawala ng supply, kaya hindi makukuryente yung makakahawak ng live. Bali, ayan yung ating pinakita ko itong ating distribution box papunta na dito sa buong bahay. Na ngayon ay balik tayo dun sa may ating sinasabi kong armored cable. Ito yun. Bali, ito yun. Na bali, ito yung tatlong wire. Bali, dalawa yung binili ko. Meron siyang yung 2.5 mm, 2.5 mm 2 at saka yung 4 mm 2. Bali, nilakihan ko na yung pumasok dun sa bahay kaya hindi ko nagamit itong 2.5. Bali, ito yung 2.5. Ito naman yung nasa ilalim, yung 4 mm 2. Bali, ayan. Ito yung napakunat na nakapaikot dito sa ating cable. Yan, makunat yan na ano. Parang alambre, napakakunat. Mahirap katin. Tapos, meron na naman siyang sleeve dito na isa ring makunat. Tapos, meron na tayo dito yung tatlong wire. Bali, talagang pang ano to, nakadesign to ng outdoor o binabaon sa lupa ito, underground. Kasi pag sa Pilipinas to, hindi kakagatin ng mga ano to, mga daga. Kapag wala itong ating yung metal na yan, yung super. Siguro naman hindi na kayang kagatin ng daga yan dahil napakakunat niyang ano niyan, parang alambre yan eh.
At yun lang mga ka-DIY. At tutuloy ko pa itong aking ginagawang wiring dito. Bali, yung palang SCC, maglalagay pa ako ng isa pa. Kasi hindi ko pa nagagamit yung isa. Bali, walang connection yung isang yun. Bali, yun lang ang live. Kaya ito. Bali, dalawang SCC dyan. Magkakabit ako ng yung SPD na parang kagaya nung nandito sa likod. Bali, ito meron itong SPD sa likod. Ito, yung ating, dito pumasok yung ating panels. Tapos, diretso dito sa ating SCC. At yun lang mga ka-DIY. Sa susunod na video ulit at maraming salamat.